Hi guys! Ayan, papakita ko sa inyo yung ating sili na hindi alagain at hitik na hitik sa bunga kung magbigay. Andito tayo ngayon, ayan oh. Grabe. Grabe siya kung mamunga. And then, nung panahon ng El Nino, ay medyo nahirapan siya kumupas. And then, nitong nagtag-ulan na, ayan yung puno niya. Ayan, tinukuran lang natin kasi natutumba dahil sa bigat ng kanyang mga bunga. Saka tingnan mo naman. Yan. Ito nga pala yung sili na talbosin yung dahon na nabibili natin sa palengke, pansahog ng ano, tinulang manok. Kaya ito pwede tayong kumuha ng talbos niya and then at the same time mayroon bunga. Ayan. Ah, ito, ito ganito siya oh. Dalawang puno to. Yan, kinuha na natin ng mga bunga. Yung mga hinog lang pinipili natin. Hindi pa tayo tapos. Yan, ganito siya. Yan. Yan. Kung sa anghang naman, kung tutuusin ay mas maanghang pa siya sa siling labuyo. Ayan oh. Talagang napakarami niyang bumunga. At saka hindi siya masilan, ah, hindi siya masyadong inaatake ng mga insekto. At saka sa lapnos, parang hindi ko naranasan na mayroon tong lapnos. Ayan. Tapos nakapanguha na tayo. Ayan. Ito na yung nakuha natin. Pinipili lang natin yung hinog. Kaya pwede natin tong pakinabangan. Yan, panggamit. At the same time, mahal ngayon ang sili. Yan, ibibenta rin natin to sa ating tindahan. Ah, muli mga boss, ito na. Yan natin nakuha. And then sa variety nito na gustong magtanong, ayan, bumili lang kayo ng mga ano, yung bumibili tayo ng dahon ng uh, sili sa palengke. Ito yun. Yan, di ba? Kaya ayan, maraming salamat sa inyong uh, pagbisita. Hanggang dito na lang. Uh, bye-bye. Yeah.